Slime at magnet, pag pinagsama ay magiging magnetic slime robot. Pero, aakalain mo ba na ang dalawang bagay na ito na tinuturing natin bilang laruan ay hindi mo aakalaing pwede palang makapagligtas ng buhay ng tao at malaki ang potensyal na magamit ito sa medisina? Totoo nga ba? Pero paano nga ba? Pero bago yan, kapag bago ka pa lang sa ating channel at kung gusto mo ng mga videos na kagaya neto, ay huwag mo nang kalimutang mag-like and subscribe. Tap mo na din yung notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. Let's go! Slime ay isang bagay na ginagamit bilang mga laruan at stress reliever. Patok din ang bagay na ito sa internet na ginagamit bilang ASMR. Ang magnet naman ay isang bagay na nakaka-attract ng mga bagay tulad ng iron, nickel at cobalt. Paano kaya ito ginagawa? Kapag ang powdered magnet at slime ay pinaghalo-halo, ito ay makakabuo ng tinatawag na magnetic slime. Ito ay gawa mula sa paghalo-halo ng slime at mga butil ng magnet. Ngayon, ano nga ba ang robotic magnet slime? Ang tinatawag na magnetic slime robot ay hindi robot na nakakagalaw mag-isa o nakakode. Bagkus ang robot na ito ay nakokontrol ng magnet sa labas para makontrol ang movements nito. Ang kagandahan kasi ng robot na ito ay kung gaano ito ka-flexible para pasukin ang mga maliliit na espasyo at kung paano ito kayang magpalit-palit ng anyo sa kahit anong hugis na maisipan mo. Pero, paano nga ba ito magagamit at ang potential nito sa medisina? Malaki ang potential nito sa medisina sa kadahilanang kaya ito pumasok sa masisikip na lugar at espasyo. Halimbawa na dito ang mga bagay na nalunok ng isang tao na kayang kunin ng slime na ito. Kaya kasi nitong magpalit bilang solid o liquid depende sa puwersa na na-apply dito. Ngunit, hindi ito pwedeng magamit sa mga gawaing medikal sa dalawang kondisyon. Una, toxic ito o nakakalason sa tao ang mga magnetic particles sa slime. Kapag pumasok ito sa katawan, maaari itong makasama sa tao. Pangalawa, ay kailangan ng mga propesyonal na i-track o alamin ang lokasyon ng robot sa loob ng tao.
Sa pangkalahatan, ang magnetic slime na robot na ito ay sadyang napakapambihirang imbensyon na may malaking potensyal sa mga gawaing bagay. Ngunit, may mga dahilan ito na siyang nagsasabi sa limitasyon ng isang bagay. At dyan lang nagtatapos ang ating video. At kung nagustuhan nyo ang aking video, ay huwag nang kalimutang mag-like and subscribe. Adios.